Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Sa napipintong pagsalakay ng Israeli forces sa loob ng Gaza para tuluyang ubusin ang Hamas, gaya ng sinabi ng kanilang Prime Minister na si Benjamin Netanyahu, ay nagbabala ang grupong Hezbollah sa Lebanon na maghihintay sila sa pagpasok ng mga Hudyo at doon na magkakaalaman kung anong mangyayari sa oras na mag-cross ang landas ng dati ng magkaaway. Alam ng lahat na ang grupong Hezbollah ay itinatag ng Iranian Revolutionary Guards noong 1975 at simula noon ay suportado na ito ng bansang Iran sa halos lahat ng aspeto, mapatraining sa mga sundalo, armas, at pati na pera ay nagmumula ito sa Iran. Kaya sa bawat bakbakang nagaganap sa tropa ng Israel at Hezbollah ay hindi nawawala sa usapin ng Iran na malaki ang posibilidad balang araw na tuluyan ang magkabanggaan sila ng bansang Israel. Sa nangyayaring labanan ngayon ng Hamas at Israel ay muli na namang nabuhay ang posibilidad na ito. Lalo pat walang balak ang Israel na magkaroon ng tigil putukan kontra sa Hamas dahil ang gusto nila ay durugin na talaga ng tuluyan ng grupong umatake sa kanilang mga sibilyan. Kapag nangyari ito, ay siguradong maraming bansa na ang makakaladkad at makisali na rin sa nangyayaring kaguluhan. Isa na rito at una sa listahan ng Estados Unidos. Iba ang magiging resulta ng labanan sa pagitan ng Israel at Iran sakaling sumali na ang puwersa ng Amerika, dahil kung pagbabasihan natin ang ginawa nilang pagsakop sa Iraq noong 2003, ay nakaya nilang paluhurin ang puwersa ni Saddam sa loob lamang ng mahigit isang buwan. Samantala ang Iran ay hindi nila nagawang madurog si Saddam sa 8 taong labanan nila na nag-umpisa noong 1980 hanggang 1988. Kaya ang gagawin nating komparison ay ang Iran lamang at Israel, kung sino kaya ang mananaig sa kanila sakaling matuloy ang labanang militar ng kanilang bansa. Umpisa sa defense budget ng dalawang bansa, importante ito dahil dito nakasalalay ang pagkakaroon ng mga bagong kagamitang pandigma ng isang nasyon. Kapag mababa ang budget na allocated ay magiging kokonti ang mga armas at kagamitan ng buong kasundaluhan. As of 2023, ang Israel ay mayroong defense budget na nilalaan sa kanilang bansa na nagkakahalaga ng 23 billion US dollars. Samantala ang Iran ay mayroon lamang 7 billion US dollars na budget para sa kanilang sandatahang lakas. Pagdating sa sasakyang pandigma ay dito na magkakaalaman kung ano ang maibubuga ng isang bansa base sa dami at kalidad ng kanilang mga sasakyang pandigma. Ang tangke de giyera ng Iran ay umaabot sa mahigit 4,000. Samantala ang Israel naman ay mayroon lamang mahigit 2,000. Pero mas moderno ang mga tangking pandigma ng Israel kumpara sa Iran na gumagamit pa ng mga lumang tangke na gawa pa noon ng Soviet Union. Pagdating naman sa armored fighting vehicles ay lamang ang Israel dito. Meron silang mahigit 6,000. Samantala ang Iran ay mayroon lamang sobra sa 3,000. Pagdating naman sa artillery ay kakainin ng Iran ang Israel dahil sa meron silang mahigit sa 4,000, samantalang ang Israel ay mayroon lamang 1,000. Ganon din sa rocket artillery, kulang-kulang 2,000 ang mayroon sa Iran, habang ang Israel ay mayroon lamang 48. Ang mga fighter jets ay mayroong napaka-importanteng papel pagdating sa labanan dahil pwedeng pulbusin ng nag-iisang fighter jet na may karga-kargang libo-libong tonelada ng pampasabog ang buong kasundaluhan o kahit buong airport o building na mahalaga sa isang bansa. Bagamat luma ang mga fighter jets ng Iran, pero may bilang naman ito ng 112, samantala ang Israel ay mayroon lamang 41. Lamang naman ang Israel sa kanilang mga multi-role aircraft na umaabot ang bilang sa 230, habang ang Iran ay mayroon lamang 75. 128 ang helicopters ng Israel, 519 naman ang nasa Iran. Pagdating naman sa combat drones ay lamang pa rin ang Iran na mayroong 63. 15 lamang ang mayroon sa Israel. Kung gaano kaimportante ang mga fighter jets, ay ganoon din ang mga barkong pandigma. Kapwa walang mga aircraft carriers ang dalawang bansa. Walang frigates na barko ang Israel samantalang meron namang 6 ang Iran. 7 ang corvettes ng Israel, 3 naman ang sa Iran. 6 ang submarines ng Iran. 19 naman ang pagmamay-ari ng Israel. Pagdating naman sa mga active personnel na handang lumaban para sa kanilang bansa, ay mukha yatang kakainin ang buhay ng Iran ng Israel sa dami ng kanilang mga sundalo. Natural, dahil sa mas malaking bansa sila kumpara sa Israel at mas malaki ang kanilang populasyon. Mayroong 169,500 na mga active personnel ang Israel, samantala ang Iran ay may nakakalulang 610,000 na bilang. Lamang naman ang Israel pagdating sa reserve personnel, mayroon silang 465,000 at 350,000 naman ang mayroon sa Iran. Pagsakaling matuloy ang full-scale na labanan sa Israel at Iran, ay dito na masusubok ang mga kagamitan at kakayahan ng mga kasundaluhan kung paano nila maipapanalo ang laban. Lamang man ang Iran sa dami ng kagamitan at kasundaluhan ay mas advanced naman at sophisticated ang kagamitan ng military ng Israel. Ang mga eroplanong pandigma nito ay mga moderno. Ganon din Ang mga barkong pandigma nila at submarino. Sa panig naman ng Iran ay mayroon itong napakaraming kasundaluhan na siya namang isa sa pinakaimportante pagdating sa labanan. Iba na talaga ang mas marami dahil mas madali ang pagkumpleto ng misyon kapag marami ang personnel na pwedeng magsagawa nito. Ang Iran ay isa rin sa mga bansang may mga magagaling na sundalo at general dahil noon pa man ay subok na rin ito sa mga labanan. Kung hindi lang siguro nagkaroon ng ceasefire noon sa giyera nila kontra sa Iraq na umabot sa 8 taon, ay baka lang napatalsik na nila noon si Saddam nang muntikan na nilang masakop ang Iraq. Kung conventional warfare lang ang mangyayaring labanan sa pagitan ng Israel at Iran, ay mahirap sabihin kung sino talaga ang mananalo dahil sa may kakayahan ng bawat isa na makipaglaban. Sa nangyari noong Six-Day War noong 1967, ay hindi kasali noon ang Iran sa mga bansang Arabo na direktang nakipagbakbakan sa Israel at dinurog ng Israel, rason para simula noon ay napasakamay na nila ang Gaza Strip, Sinai Peninsula, West Bank at Golan Heights. Ang tanging kinakakatakutan ng Iran at iba pang mga Arab nations na nakapalibot sa Israel ay ang mahigit sa 80 hanggang 400 nuclear warheads na nasa pangangalaga ng Israel at pwede nilang idispatsa ito sa pamamagitan ng paggamit ng eroplano o submarino. Pero malayong mangyari ito, maliban na lang siguro kung pandaigdigang digmaan na ang magaganap. Ikaw, sino sa tingin mo ang mananalo pag sakaling maglaban ang Israel at Iran?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.